Hello, Mayora Lucel. Thank you dito sa gift mo. Advance Merry Christmas! Sa uulitin! Well, thank you. Nakabili ako ngayon. Pagkakuha ng GCash, palibasa ay tindahan, diretso bili na. Gatas ni Ariel. Hmm? Diba? Almusal bukas. May shampoo. May itlog. Itlog yan para sa torta tomorrow, baon. May kape. Meron tayong pechay para ilalagay sa sardines. Meron tayong tinapay na nabili. Sais. Meron tayong pospro. Meron tayong talong. Talong. At magic sarap. May natira pa sa akin na na one seventy. Bibili ko yun ng clip pan. O, diba? Tatlo yan, tatlo. Diba? Sarap. Thank you, Sisi Lucel, sa iyong wonderful gift. Ang arte lang, no? Thank